Totoo nga bang ito na ang pinaka nakakatakot na movie ngayong taon? Susundan natin dito ang magkapatid na sina Andy and Piper na naulila matapos ngang mawala yung tatay nila. Since pareho nga silang minor, dito nga muna sila inampon ng isang babae na mag-aalaga nga muna sa kanila. Sa bagong pamilya na ito, makakasama nga nila yung babae at yung anak nito kung saan may mga mangyayari ngang mga kakaiba. Sa pagtira nila dito, may mga mararanasan silang iba't ibang mga bagay na kikilabot nga sa kanila, lalo na nga doon kay Andy. Bilang magkapatid, dito na nga action si Andy para protektahan nga si Piper na bulag nga din, kung saan aalamin nga niya kung ano nga bang meron sa bahay na ito at doon nga sa magnanay bago pa nga tuluyang mahuli ang lahat para sa kanilang dalawa. Title ng movie, Bring Her Back. Honestly, I like this way <laughs> more than Talk to Me. Better cinematography, story, acting and writing, and para sa pangalawang movie pa lang nila, sobrang laki na ng inimprove nila. Nung bata ako, lagi ko napapanood sa com shop yung mga videos na Ronald McDonald nga nila Raka Raka, and I could see some glimpses from that here. Yung scene na to, ang sakit nito, lalo na't natutulog pa siya eh, no? I love the small details here and there that shape nga the story, like bakit grabe maglaway nga si Andy, bakit tinapon ni Laura yung creatine nga niya sa bandang dulo, and syempre, yung sa aso that foreshadowed nga yung reveal kay Laura na hindi nga siya marunong mag-let go. Sobrang awang-awa ako dito kay Ollie, and for me sa story na to, parang mas kawawa pa siya kaysa kay Piper eh. To kasing si Piper, hindi nagtiwala sa kapatid niya eh. Grapefruit, di ba? <laughs> Pero kay Piper din pala, nagustuhan ko na bulag yung character niya kasi nga it adds a lot doon sa mismong character din niya mismo. Nakonekta nga nila yung pagiging naive niya sa pagiging bata and bulag nga niya na sa umpisa pa lang, sobrang naive na niya na iniisip nga niya posible nga niya maging kaibigan yung mga bully nga doon sa may bus stop kahit na halatang halata naman na ayaw sa kanya ng mga to. And itong pagiging naive nga niya led to her trusting Lara more even though sobrang sketchy din niya and kakakilala nga lang nila. Yung pagiging bulag nga din niya is mga dahilan kung bakit hindi nga niya nakikita yung hatred nga ng stepfather niya nga kay Andy and yung mga nakapaligid nga sa kanya, lalo na nga doon sa dulo nung inuwi nga siya ni Laura. Personally, after watching the film, I would agree that this is one of the scariest films of 2025, and for me, napakaganda nun, lalo na original din yung story nito. Oo, nakakatakot naman yung film, pero for me, mas nakakadiri lang yung film, lalo na for sure sa mga taong squeamish sa mga grabeng scene. Lalo na yung sa prutas, ipin, labi scene ni Ollie, and yung ginawa ni Ollie sa braso nga ni Laura gamit yung ipin nga niya. Sobrang naawa lang din talaga ako dito kay Andy kasi he tried his best naman to protect nga yung stepsister niya, pero ayun nga, Na wala siya nang hindi man lang niya alam kung safe ba yung kapatid niya. Actually, ini-expect ko na magkakaroon nga siya ng good ending since ang dami na nga niyang pinagdaanan katulad nga doon sa tatay niya. Pero yeah, bwisit kasi itong si Laura. Napakasama ng ugali. Hindi na rin ako maiyak doon sa airplane scene doon sa may dulo kasi nga binanggit rin yun ni Andy before eh. Ito yung klase ng movie na hindi mo aabangan yung twist and mangyayari eh. Kasi honestly, sobrang predictable lang din naman. Pero ang aabangan mo nga dito, kung paano mapupunta doon sa mismong twist na nagawa naman nila ng maayos. Like obvious naman na tungkol nga to sa anak nga ni Laura kasi sobrang in your face naman yung mga clues and breadcrumbs sa umpisa pa lang, and considering the title, <laughs> alam mo na kung saan papunta yung story eh. Siguro kung meron akong hindi na figure out dito ay yung kay Ollie, and hindi ko rin in-expect yung naging ending ni Andy kasi it came out of nowhere eh. Pero okay pa rin naman, nagustuhan ko yon. Usually kasi sa mga ganong scene, nagpapanggap lang tapos lilitaw nga doon sa may dulo kasi nga ililigtas niya yung ganito ganyan. Pero on this one, they choose a different path that made the third act different kahit maliit na detail lang siya. Nung unang beses kong napanood yung trailer nito, ibang story yung in-expect ko eh. Kasi yung trailer, sobrang vague lang, na I thought there would be more, pero yung tinackle lang nila here doon sa mismong film, parang tip of the iceberg lang. And yung lore sa ritual, how does it work, paano niya to nalaman, ito yung hindi na nila in-explore and which okay lang din naman kasi the mystery made the story much more thrilling. Sa tingin ko nga, meron pa talaga silang pwedeng mahugot sa story na ito eh. And may potential pang masundan to since andyan pa nga si Laura, si Piper, and yung mga taong nasa tapes na pinapanood nga ni Laura. And baka, ayun yung explore nila kung magkakaroon pa ng mga future movies after this. So yun, I would agree in some degree na this is one of the most disturbing movies I've seen in a while. I mean, it's not the worst, pero for yung mga napanood natin last few months and so, parang medyo nag stand out naman siya. Lalo na yung mga kumakain na scene. So yun lang, again, ang title nito, Bring Her Back, and ang torta rating ko for this, I don't know, 7.5 or 8 out of 10.